Mga idol, may bunga ng ating kalabasa mga idol, oh. Yung tanim natin na mga yung kalabasa nakaraan, ito na yung mga idol, oh. Yan, oh. Yan, may bunga na mga idol. Pwede nang gulayin pero palalaki natin na yan, pagulang natin para may panguha tayo ng pangbinhi ulit. So ayan pa yung ating oh, kamuti. Lalaki na. Tataba na mga idol, oh. Yung mga kalabasa. Ating ibang bunga niya mga idol. Ayan na nga yung blessing natin mga idol, oh. Pangalawang bunga mga idol, yan oh, blessing. Thank you mga idol sa blessing na binigay ng Panginoon. Dala natin yung isa pa dito mga idol. Yan oh, pangatlong blessing mga idol, oh. Yan. Lalaki ng mga bunga idol, oh. Ito yung ano idol, Suprema. Idol, mga Suprema na bunga ng ating kalabasang tinanim. Oh, yan, lalaki ng bunga mga idol, talagang tataba. Yan. At so ayan pa, yung ating kalabasa na idol, oh. Second batch ito mga idol. Andun kay para nahuli sila sa pag ano mga idol, oh. Pabunga na rin yan mga idol. Oh, sobrang taba. Thank you for watching mga idol.